Masayang District Fellowship ang dinaluhan ng mga iglesia mula sa Central Quezon two at Sariaya. Sa pagsamba at pakikipagkaisa, lalo pang tumibay ang pananampalataya at pagkakapatiran. Ang buong ulat ay hatid ni Lanmiel Aser Macatangay.
Sa ikalawang pagkakataon mula ng mahati noong two thousand twenty-two, matagumpay na isinagawa ang masaya at makabuluhang joint fellowship ng Central Quezon two at Sariaya District. Ginanap ito sa Tiaong Convention Center. Layunin ng pagtitipon ang makadaupang palad ang isa't isa at pagbabalik tanaw sa mga nagdaang gawain at ang patuloy na pagpapalakasan sa paghayo sa natitirang gawain hanggang sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesu Kristo. Sa temang Harvest twenty twenty-five United in Christ, naging panauhing tagapagsalita si retired Pastor Rojem Salvacion. Sa kanyang mensahe, kanyang binigyang diin na higit sa lahat, ang Diyos lamang ang dapat mahayag at maluwalhati sa lahat ng ginagawa ng kanyang bayan. Ipinunto ng tagapagsalita na dapat magpaalalahanan ang magkakapatid upang magbunga ng banal na espiritu. Kailangan ng pagbabago ng ugali tungo sa kabanalan upang makita sa bawat isa ang tunay na pagbabago.
Ako'y nagagalak na makasama ng mga taga Sariaya at Quezon two. Ito'y joint fellowship ng dalawang distrito, pero noon ay sila po'y iisa. Nakakatuwa na makita ang mga kapatid na taga Sariaya at taga uh, Quezon two na sila po ngayon ay parang magkakapatid na nahiwalay at nang magkita muli ay napakasaya nila ng kahalagahan ng uh, Harvest twenty twenty-five. Aming ginawang magpaalalahanan sa bawat isa, nagtapusin ang gawain at ilagay sa aming mga balikat ang gawain ng Diyos na walang pagkukunwari, walang pagkaabala, bagkus ay kami sasama. Ang sabi nga sa atin ay, I will go.
Sa malaking kagalakan para sa Central Quezon two na muling makita ang mga taga Sariaya District na dati kaming, dati tayo da, magkakasama. Sa loob ng mahigit dalawang taon na paghiwalay natin ay muli nagpangipangita tayo rito at napakagandang pagmasdan na muling makita-kita ang bayan ng Diyos na masaya, sama-sama sa isang pagpupulong. Kaya ako'y tuwang-tuwa at ang naging host ay Tiaong, kaya kami huma- naghanda ng isang magandang lugar para tayong lahat ay maging kumbinyente sa ating pagpupulong, sa ating joint fellowship na ito para sa Panginoon.
Napakagandang pagkakataong ito na muli ay nagka uh, harap-harap at nagpangipangita, nagkadaupang palad ang mga Dating uh, taga isang distrito ng Central Quezon two at ng Sariaya District. Napakalaking kagalakan at lalong-lalo na sa ating Panginoon sapagkat siya'y natutuwa na kanyang mga anak ay nagkasama-sama pa rin dito sa isang lugar upang sila ay magdaos ng ganitong pagpupulong at pagpupuri sa ating Panginoon.
Purihin ang Panginoon sapagkat muling nagkikita-kita ang mga kapatid, nagkatuwaan, nagkabatian at nagkayakapan sapagkat uh, nag dumating ang panahon ng paghihiwalay, pero ngayong panahon na ito ay muling nagsama-sama upang uh, purihin, pasalamatan ang Panginoon sa mga gitong mga event at ganitong mga papuri.
Bilang pastor ng distrito ng Central Quezon two, isang kagalakan na ang ating pagsamba ngayon ay naging matagumpay. At isang kaligayahan na minsan pang ating mga kapatid sa pananampalataya ay nagkasama-sama at nagpangita muli. At sa pangunguna ng ating butihing pastor, Pastor Rojem Salvacion, tayo ay patuloy niyang pinaalalahanan sa kahalagahan ng patuloy na pakikipagkaisa sa gawain nang sa gayon patuloy tayong makisangkot sa nagtatapos na gawain.
Dakong hapon, tampok sa video presentation ang pagbabalik tanaw sa mga nakalipas na gawain, lalo na ang mga kabataan na patuloy na naglilingkod sa Panginoong Diyos. Sa kanyang commitment message, pinaalalahanan ni Pastor Salvacion ang bawat isa na ang lahat ng ating talento at kaloob ay dapat gamitin sa pangangaral at tapat na paglilingkod sa Panginoong Diyos. Layuning makapaghatid ng balitang may pag-asa, ako si Lanmiel Aser Macatangay, nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.